Unang Mga Hari, Kabanata pito. At itinayo ni Salomon ang kanyang sariling bahay na labintatlong taon, at kanyang nayari ang kanyang buong bahay, sapagkat kanyang itinayo ang bahay na kahoy sa gubat ng Libano. Ang habay isang daang siko, at ang luwang ay limampung siko, at ang taas ay tatlumpung siko, sa apat na hanay na haliging sedro, na may sikang na sedro sa ibabaw ng mga haligi, at binubungan ng sedro sa ibabaw ng apatnapu't limang sikang na nasa ibabaw ng mga haligi, labing lima sa isang hanay, at may mga dungawan sa tatlong grado. At ang liwanag ng mga yaon ay nangagkakatapatan sa tatlong grado. At ang lahat na pintuan at mga haligi ay pawang parisukat ang anyo. At ang mga liwanag ay nangagkakatapatan sa tatlong grado. At siya'y gumawa ng portiko na may mga haligi. Ang haba niya ay limampung siko, at ang luwang niya ay tatlumpung siko. At may isang portiko na nasa harap ng mga yaon, at mga haligi at sikang ang nangasa harap ng mga yaon. At kanyang ginawa ang portiko ng luklukan na kanyang paghuhukuman. Sa makatwid bagay ang portiko ng hukuman, at nababalot ng sedro sa lapag at lapag. At ang kanyang bahay na tahanan, ibang looban sa loob ng portiko ay sa gayon ding gawa. Kanyang iginawa rin naman ng bahay ang anak na babae ni Paraon, na naging asawa ni Salomon, na hawig portikong ito. Ang lahat na ito'y mga mahalagang bato, sa makatwid bagay, mga batong tabas, ayon sa sukat, na nilagari ng mga lagari, sa labas at sa loob, mula sa mga tatagang baon hanggang sa kataas-taasan, at gayon sa labas hanggang sa malaking looban.
At ang tatagang baon ay mga mahalagang bato, sa makatwid bagay, mga malaking bato, mga batong may sampung siko, at mga batong may walong siko. At sa ibabaw ay may mga mahalagang bato, sa makatwid bagay, mga batong tabas, ayon sa sukat, at kahoy sa sedro. At ang malaking looban sa palibot ay may tatlong hanay ng batong tabas, at isang hanay na sikang na sedro, gaya ng pinagkaloob ng looban ng bahay ng Panginoon at ng portiko ng bahay. At nagsugo ang Haring Salomon at ipinasundo si Hiram sa Tiro. Siya'y anak ng isang babaeng bao sa lipi ni Neptali. At ang kanyang ama ay lalaking taga-Tiro na manggagawa sa tanso. At siya'y puspos ng karunungan at katalinuhan at kabihasahan upang gumawa ng lahat na gawain sa tanso. At siya'y naparoon sa Haring Salomon at ginawa ang lahat niyang gawain, sapagkat kanyang tinabas ang dalawang haligi na tanso na may labing walong siko ang taas ng bawat isa, at isang panukat na pisi na may labing dalawang siko ay may palilibid sa bilog ng alinman sa bawat isa. At siya'y gumawa ng dalawang kapitel na binubong tanso upang ilagay sa mga dulo ng mga haligi. Ang taas ng isang kapitel ay limang siko at ang taas ng kabilang kapitel ay limang siko. May mga yaring nilambat at mga tinirintas na yaring tanikala na ukol sa mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi. Pito sa isang kapitel at pito sa kabilang kapitel. Gayon ginawa niya ang mga haligi at mayroong dalawang hanay sa palibot ng isang yaring lambat upang takpan ang mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi. At gayon ang ginawa niya sa kabilang kapitel. At ang mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi sa portiko ay mga yaring lila.
na apat na siko, at may mga kapitel naman sa dulo ng dalawang haligi na malapit sa pinakatiyan na nasa siping ng yaring lambat. At ang mga granada ay dalawang daan na nahahanay sa palibot sa ikalawang kapitel. At kanyang itinayo ang mga haligi sa portiko ng templo. At kanyang itinayo ang kanang haligi at pinangalanang Hakin. At kanyang itinayo ang kaliwang haligi at pinangalanang Boaz. At sa dulo ng mga haligi ay may mga yaring lila. Sa gayoy, ang gawain sa mga haligi ay nayari. At kanyang ginawa ang binubong dagat-dagatan na may sampung siko mula sa labit-labi na lubos na mabilog. At ang taas ay limang siko, at isang panukat na pisi na may tatlumpung siko ang may palilibid sa palibot. At sa ilalim ng labi sa paligid ay may mga kulukuti sa palibot, na sampu sa bawat siko, na nakalibid sa dagat-dagatan sa palibot. Ang mga kulukuti ay dalawang hanay, na binubo ng bubuin ang binubong dagat-dagatan. Nakapatong ang dagat-dagatan sa labing dalawang baka. Ang tatlo'y nakaharap sa dakong hilagaan, ang tatlo'y nakaharap sa dakong kalunuran, ang tatlo'y nakaharap sa dakong timugan, at ang tatlo'y nakaharap sa dakong silanganan. At ang dagat-dagatan ay napapatong sa mga yaon, at ang lahat na puwitan ng mga yaon ay nasa loob. At ang kapal ng dagat-dagatan ay isang dangkal, at ang labi niyaon ay yaring gaya ng labi ng isang tasa, gaya ng bulaklak na lila, naglalaman ng dalawang libong bat. At siya'y gumawa ng sampung patungan tanso, apat na siko ang haba ng bawat isa, at apat na siko ang luwang, at tatlong siko ang taas.
At ang pagkayari ng mga patungan ay ganitong paraan. May mga gilid na takip sa pagitan ng mga sugpong, at sa mga gilid na takip na nasa pagitan ng mga sugpong ay may mga leon, mga baka, at mga kerubin. At sa itaas ng mga sugpong ay may mga tungtungan sa ibabaw, at sa ibaba ng mga leon at mga baka ay may mga tirintas na nangagbitin. At bawat patungan ay may apat na gulong na tanso at mga eheng tanso. At ang apat na paa niya oy may mga lapatan. Sa ilalim ng hugasan ay may mga lapatan na binubo, na may mga tirintas sa siping ng bawat isa. At ang bunganga niyaong nasa loob ng kapitel, at ang taas ay may isang siko. At ang bunganga niya ay mabilog ayon sa pagkayari ng tungtungan, na may isang sikot kalahati. At sa bunganga naman niya ay may mga ukit, at ang mga gilid ng mga yaon ay parisukat, hindi mabilog. At ang apat na gulong ay nasa ibaba ng mga gilid, at ang mga eheng mga gulong ay nasa patungan, at ang taas ng bawat gulong ay isang siko at kalahati. At ang paggawa ng mga gulong ay gaya ng paggawa ng mga gulong ng karo. Ang mga eheng mga yaon, at ang mga lalanta ng mga yaon, at ang mga rayos ng mga yaon, at ang mga boha niyaon ay pawang binubo, at may apat na lapatan sa apat na panulok ng bawat patungan. Ang mga lapatan ay kaputol ng patungan, at sa ibabaw ng patungan ay may isang nakababakod na mabilog na may kalahating siko ang taas, at sa ibabaw ng patungay nandoon ang mga panghawak, at ang mga gilid ay kaputol niyaon. At sa mga lamina ng mga panghawak niyaon, at sa mga gilid niyaon, ay kanyang inukitan ng mga kerubin, mga leon, at mga puno ng palma ayon sa pagitan ng bawat isa, na may mga tirintas sa palibot.
Ayon sa paraang ito ay kanyang ginawa ang sampung patungan. Lahat ng yaon ay iisa ang pagkabubo, iisa ang sukat, at iisa ang anyo. At siya'y gumawa ng sampung hugasang tanso. Isang hugasan ay naglalaman ng apat na pung bat, at bawat hugasan ay may apat na siko, at sa bawat isa sa sampung patungan ay isang hugasan. At kanyang inilagay ang mga patungan, lima sa kanang tagiliran ng bahay, at lima sa kaliwang tagiliran ng bahay. At kanyang inilagay ang dagat-dagatan sa tagiliran kanan ng bahay, sa dakong silanganan, na dakong timugan. At ginawa ni Hiram ang mga hugasan, at ang mga pala, at ang mga mangkok. Gayon tinapos gawin ni Hiram ang lahat na gawa na kanyang ginawa sa Haring Salomon sa bahay ng Panginoon. Ang dalawang haligi at ang dalawang kabilugan sa paligid ng mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi, at ang dalawang yaring lambat na nakaligid sa dalawang kabilugan ng mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi, at ang apat na raang granada sa dalawang yaring lambat, ang dalawang hanay na granada sa bawat yaring lambat, upang makaligid sa dalawang kabilugan ng mga kapitel na nasa dulo ng mga haligi, at ang sampung patungan, at ang sampung hugasan sa ibabaw ng mga patungan, at ang isang dagat-dagatan, at ang labing dalawang baka sa ilalim ng dagat-dagatan, at ang mga palyok, at ang mga pala, at ang mga mangkok. Sa makatuwid bagay, lahat ng kasangkapang ito na ginawa ni Hiram sa Haring Salomon sa bahay ng Panginoon, ay pawang tansong binuli. Sa kapatagan ng Jordan binubuo ng hari, sa malagkit na lupa na nasa pagitan ng Sukot at ng Sarthan. At lahat ng kasangkapan ay hindi tinimbang ni Salomon, sapagkat totoong napakarami. Ang timbang na tanso ay hindi makukuro. At ginawa ni Salomon ang lahat na kasangkapan na nasa bahay ng Panginoon. Ang ginintong dambana, at ang dulang na gininto na kinaroroonan ng tinapay na handog, at ang mga kandelero na taganas na ginto na lima sa dakong kanan at lima sa kaliwa sa harap ng sanggunian, at ang mga bulaklak, at ang mga ilawan, at mga pangipit na ginto, at ang mga saro, at ang mga panggupit ng mika, at ang mga mangkok, at ang mga panandok, at ang mga suuban na taganas na ginto, at ang mga pihitang ginto, maging ang sa mga pinto ng bahay sa loob na kabanal-banalang dako, at ang sa mga pinto ng bahay sa makatwid bagay ng templo. Ganito nayari ang buong gawa ng Haring Salomon na ginawa sa bahay ng Panginoon. At ipinasok ni Salomon ang mga bagay na itinalaga ni David na kanyang ama, ang pilak at ang ginto at ang mga kasangkapan, at ipinasok sa mga silid ng kayamanan ng bahay ng Panginoon.